Hello guys, this is NDG72. Malapit na ang Christmas. Ano ang ating mga pangregalo? Ang gaganda ng mga dekorasyon sa bawat sulok ng Pilipinas. Ito guys, nandito ako ngayon sa SM Taytay. Mag-ikot-ikot lang tayo guys. Titingnan natin yung mga nagaganda ang Christmas tree at saka mga decoration. Pwede rin maging window shopping. Ganda ng Christmas tree. Ay, ito na pala yung bagong food court. Bagong open. Ganda ng mga decoration. Pagkatapos ng misa, picture taking.
Long table, apat lang tayo.
Dapat dun muna tayo eh. Saan ba tayo?
Ganda ng mga upuan. Bakal. Pag nandito ako sa SM Taytay, parang feeling ko nasa Somerset ako ng Singapore. Kasi meron din dito bridge na ano, may ilaw, kagaya ng Somerset.
Dito ulit.
Yummy. Ice cream caramel. Hindi pa naayos yung pasalamin ko. Oh. Ayun oh, cake. Dadaan ako sa bridge. This way to building B. Nandito pala ako sa ano, building A. Ito oh, yung bridge. May ilaw din dito paggabi.
Mandarin Castañas pala. Mahal din pala yun. Ito yung SM. Ang ganda ng halaman. Siling demonyo. May siling demonyo. <laughs> Siling demonyo daw, oh. Meron din palang siling demonyo. Kasi simba ko pa lang. Eh. Sleeping potos. Snow White. Bromeliad. Ano ba yun? Ano ba mga pangalan? Fish eye? Ano ba mga pangalan ng mga halaman? Basil, peppermint, thyme, dill, yucca. Ito maganda. Parang may bunga-bunga din siya. Ang ganda ng mga halaman. Ang cute-cute. May sili din silang tinda. Rubber plant, golden war seaweeds. Ano ba yun? Ripkins, rubber plant, bambino, Sansevieria, variegated, hoy, hoy. <laughs> Rubber plant. Ay, rubber plant pala yun. Ayun o, isang dahon lang. Isang dahon lang tapos nagkaroon siya ng sanga. Ito, kalamansi. Babalik ako sa ano. Bibili ako ng pabango. Hello guys! Hanggang sa muli sa susunod nating video. Please like and subscribe. This is NDG72. Narito na ako ngayon sa Pilipinas. Ang dating OFW naging tindera na ngayon. At ako'y mamimili. Ay, hindi nyo pa pala ako nakita. Ito ko ngayon.